Hi guys! Magandang hapon. Ayan, nandito tayo sa Bukit Timah Plaza. Nagro-grocery ako. Dito ako sa supermarket ng N T U C. Ito yung mga binili ko. Kita ba? Ayan. So, wala yung mga amo natin. So, kailangan tayo mag-grocery ng pagkain natin at ng mga bata. Ayan. So, sasamahan niyo ako guys, ha? Samahan niyo ako dito sa loob ng supermarket. Hindi ako nakapag-video sa una kanina. Nakalimutan ko. Kausap ko kasi yung anak ko. So, ngayon, magbibideo na tayo. Hmm. Nakita niyo to? May purple na. Ayan. Ang broccoli. Ay, cauliflower. May orange. Yellow, orange. Ayan, whatever. May purple din. Ayan. Yan yung normal na cauliflower. Kumuha rin ako kanina ng dalawang mushroom. Ayan o. Mushroom. Mga madami mushroom. Pero ito lang kinuha ko. Kasi ito yung gusto ng mga bata. Tapos, kumuha ako ng broccoli. Mm-hmm. Ano pa? Nandito tayo sa prutas. Pero hindi ako kukuha ng prutas. Kasi meron akong kinuhang dalawang mansanas lang yan. Pomelo. Ito ng pomelo. Tamis kaya itong pomelo? Hmm. Bayabas? Hindi ko alam. Tama ng condiments. Isang may watercress. Tingnan natin kung may iba pa. May tongko. Hmm. Dito tayo sa isda. Oh. Maghanap tayo ng saan ba nakalagay ang bread at saka ng vinegar. Yun lang kailangan natin. Mm-hmm.
Tayo ng vinegar. Tapos,
Wash the fish lah. Wash forty-five cents. Cheap only leh. Eh, this one forty-two cent. I always buy this one forty-two cent.
<laughs>
Oh, N T U C five cent also forty, Yeah. forty-two, forty cents. N T U C. Yeah, that's what I always buy also. N T U C forty cents oh. Anyway, we take to wash.
Ito ng suka. Natang asin. Tapos, bread na lang, bread. Oh, meron silang Filipino product dito. Oh. Filipino product yan, oh. Ang dami. Cheese whiz. Oh.
Mommy, we got like we got like seventy-five percent green.
Palabok. May palabok. May kaldereta. Mama, kare-kare. Sarap kaya ito? Paano ba? Water means garlic slice onion.
Yeah, yeah. I get it.
Ah.
No.
Yan. Dito tayo sa supermarket. Meron silang Filipino product. Just banana. Tapos ito pa. Madami pa, oh. <laughs> Ito pa, oh. Ay, hindi na. Ito lang Filipino product. Yan. Ito. Oriental. I'm not sure is this the one. Is this the one ba? Parang ito ata yun. I'm not sure. I think this one the one. The one. Okay. So, Tingin. Wala na ata. Ah, nakuha ko na lahat. Tingnan natin dito. Yung stick. Boneless. Hmm, tama na to. Dito na isang... Yung tama na. Marami na ako nabili. Mahirap na magbitbit. Mm-hmm. Ano pang bibili natin? Pero alam ko wala na ako mabibili. Magtingin-tingin na lang tayo. Mm. Ready to eat masala. Mm. Nabili ko na ba lahat ng gusto ng mga bata? Dito naman tayo sa mga ganito. Hindi ko naman to alam. Ano saan ba to? Oh. So, ang dami oh guys. Mga ready to made na yan. Painit mo na lang. Pizza, curry, pata, spaghetti. Mm-hmm. Ako naka-video kanina. After kong pumila magbayad. Ayan, nandito na ako sa labas. Hindi ko alam saan na naman ako. Akyat na ako. Kukunin ko na yung alaga ko. Ah, hindi. May time pa naman. Kasi ang tapos ng tuition niya is three o'clock. So, I still have time to walk around. Ikutin natin to. Pero hindi ko alam, alam kung saan naman tayo pupunta. Oh, punta tayo sa second floor ng Fairprice. Eh, pero galing na ako dun eh. Dito na lang tayo. Maghanap ng upuan.
Ano nang titinda ng ganito dito? Mm-hmm. Tayo na mamerienda. Ganito lang pala. <laughs> Buka ka mo. Pasukin natin dito kung makikita natin dito sa loob. Oh. Ito yung gusto ko itong bilhin para kay May. Gusto ko siya matuto mag-paint. Dito na ako sa, ayan, ano ba yan? Sa may Chinese tuition ng alaga. Tapos na ako nakapag-grocery. Ayun, dalawang bag. Habang hinihintay natin siya sa klase niya, patapos na. Na meron pang thirty minutes. Gusto ko pa sanang lalakad-lakad ba muna ako. Sayang kasi yung time. Maybe maglakad muna ako. Meron pang thirty minutes eh. Ayoko naman tumayo dito ng thirty minutes. Maybe I need to look for something to drink. Habang naghihintay ako. Kasi dito lang ako nakatayo. Meron pang oras. Dali lang. Lakad muna tayo. Pakita ko na sa inyo. Ay, pagod ako na. Nag-grocery lang ako. Alam niyo magkano nagastos ko sa grocery lang namin sa linggo. Gulay lang yun na walang karne. Uh, mostly vegetable. Umabot tayo ng fifty-one dollars something. Yan. Ang ganda ng mga damit daw. Mga Chinese style. Mga modern design na yan. Ganda yung kulay ng purple. Hihintay tayo ng bababa tayo habang maaga pa.